Oh, for today's video na naman mga katrip, eh, papakainin ko na naman itong mga alaga natin pusa. Ayan. Nakikita niya mga katrip. Yan ang papakainin natin sila ngayon. Ah, samahan niyo ulit ako magpakain ng mga alaga namin pusa. Hmm, ito na. Wait lang. Mga katrip, ang pagkain nila. Ayan. Ubusin nyo ito ha. Ayan, sa mga pusa. Ayan. Ayan mga katrip. Ano yung mga pagkain nila mga katrip? Ayan. Saan nyo yan? Hindi, hindi yan tinipid. Marami yan. Kasi ito sa puting to, tatlong kakain. Dito sa nanay, itong dalawang to para dito sa dalawa. Dito sa dalawang pusang yan. Kay Luna at saka kay Toothless. Ayan sila mga katrip, yung mga tatlo. Ayan. Apat sila dyan, yung sa nanay. Ito yung sa nanay, ito yung sa tatlong anak. Ayan. Ayan mga katrip. Hmm, Luna, kain tayo. Ayan, mga pagkain nyo. One down, Luna. Ito, Toothless. Ayan. Mga tubig nyo. Siyempre. Ito pa. Ayan. Ayan, nakita nyo mga katrip. Ito sila. Ayan, ito na, bibigay ko na to. Iano ko na to sa kanila. Ayan,